Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong July sixteen at July seventeen, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Ayan, dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong July sixteen. At dito tayo sa July, ayan, seven, sixteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna natin sila. zero plus seven is seven, one plus six is seven, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna, ganoon pa rin, add natin. seven plus seven is fourteen. At seven plus six is thirteen. At sa bandang baba din po, fourteen plus thirteen, twenty-seven. Ito po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-seven. At yun naman pong kapares nating numero, dyan pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin. seven plus seven plus six is twenty. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong twenty. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na po natin itong matayaan. twenty-seven twenty or twenty twenty-seven. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po sila, twenty and twenty-seven, isimplify lang po muna natin yan bago natin isumada. At dito po tayo sa twenty, two plus zero is two. At sa twenty-seven naman, two plus seven is nine. At ito po ang ating isusumada, two at nine. At unahin natin isumada ang two, kukunin muna natin itong twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po dito yung eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Kinuha rin natin yung thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. At dito naman po sa nine, yan, kukunin muna natin itong twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Kinuha rin natin ng eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. At thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayon pong July sixteen.
Meron tayong two, twenty, eleven, thirty-eight, twenty-nine, nine, twenty-seven, eighteen at thirty-six. Ayan, ganun pa rin pong gagawin natin dyan. Rumble lang natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. Ayan, mga kombinasyon po na pwede nating matayaan. At sa ating sample, kinuha natin dito ang eighteen, eighteen and two. Then eleven, eleven at twenty-seven. Then nine and twenty-nine. Ayan mga idol, yan po yung ating mga kombinasyon, mga sample po natin nakuha dito sa ating sumada sa, sumada sa petsa ngayong July sixteen. Ayan, meron tayong eighteen dos, uh, eleven twenty-seven at nine twenty-nine. Ayan, sa mga, mga sample natin ito, pwede pwede rin po matayaan kung okay lang po sa inyo mga yan. Kung nagustuhan niyo po sila, pwede rin po tayo magdagdag, makakuha pa ng mga ibang kombinasyon dito sa taas. At kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July sixteen. Ayan, sumada update po natin yan. At next naman natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ngayong July seventeen. At ayun mga idol, umpisahan natin. Sa July tayo, seven, seventeen naman sa petsa at twenty-four pa rin po dito sa taon natin. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. zero plus seven is seven, one plus seven is eight, at two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna, add pa rin natin. seven plus eight is fifteen, at eight plus six is fourteen. At sa bandang baba din po, fifteen plus fourteen is twenty-nine. Yan po ang ating unang numero, meron tayong twenty-nine. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito sa gitna. Ayan, seven plus eight plus six, twenty-one. Yan po ang ating kapares na numero. Mayroon tayong twenty-nine. At meron na rin po tayong kombinasyon na pwedeng matayaan dyan. twenty-nine, twenty-one or twenty-one, twenty-nine. Yan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. Dahil two digits din po sila, twenty-nine and twenty-one, simplify lang natin bago natin isumada. Ayan, sa twenty-one po tayo, two plus one is three. At sa twenty-nine, two plus two plus nine is eleven. two digits din po yung eleven, kaya sisimplify din po natin ito. Kaya magiging one plus one is two.
At itong isusumada natin, three and two. Unahin po natin isumada ang three. Kunin muna natin yung twenty-one. Sumada twenty-one. two plus one is three. Pwede rin dito yung thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin yung twelve. Sumada twelve. one plus two is three. At thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At dito naman po sa two, kukunin muna natin yung eleven. Sumada eleven. one plus one is two. At itong twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. At pwede rin dyan yung twenty, sumada twenty. two plus zero is two. At pwede rin dyan ang thirty, uh, thirty-eight. thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede nating pagpilian dito sa ating sumada. Ngayon pong July seventeen, yan, meron tayong three, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine, two, uh, eleven, twenty-nine, twenty, at thirty-eight. Ayan mga idol, sa mga numero natin yan, rumble lang natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin yung thirty-eight, thirty-eight, twenty-one, then eleven, three, uh, twelve, twenty-nine, and twelve. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada ngayong July seventeen. Ayan, meron tayong thirty-eight, twenty-one, eleven, three, at twenty-nine, twelve. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin, pwede, pwede rin po natin matayan yung mga yan. Pwede din naman kaya, pwede din po tayo magdagdag o makakuha dito sa taas. Yan. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July sixteen at July seventeen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating lahat.